May nagtanong sa akin, ano ngayon ang bagong procedure sa pag-apply sa Candidate Soldier Course? Ito yung tanong niya. Ang bagong pamamaraan ngayon sa pag-apply sa Candidate Soldier Course, ito yung una mong gawin. Una, dapat ipasa mo muna yung AFPSAT at siguraduhin mo na ikaw ay pasado sa lahat ng requirements at kumpleto ang iyong mga dokumento. Ang sunod mong gagawin, number 2, ikaw ay mag-online application dito sa link na ito. Ang kasunod niyan, ikaw ay ma-assign ng isang code number at yun ang basis mo pag ikaw ay tatawagan, ikaw ay mag-proceed. Kung ikaw ay taga Luzon, sa 2nd Infantry Division, doon ka magproseso. Kung ikaw naman ay taga Visayas Region, pupunta ka sa 3rd Infantry Division, doon din naman ang proseso. At ang pangatlo ay doon sa 4th Infantry Division kung ikaw ay taga Mindanao. Kung ikaw ay papasa doon sa lahat ng mga requirements after nang ikaw ay mag-appear doon sa tatlong lugar na yon, ikaw ay ipapatawag naman at mag-proceed sa Camp O'Donnell, Capas, Tarlac, na kung saan dito gaganapin ang Candidate Soldier Course. Ito yung malaking kaibahan dahil one factory concept na kung saan lahat ng mga sundalo sa Pilipinas ay mag-undergo ng kanilang Candidate Soldier Course dito sa Training and Doctrine Command, Philippine Army. Ayan, malinaw? Sige, apply na kayo.